Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Martin, ano ba ang pangalan mo?
Patricio.
At ang ganda ng pangalan mo, ha?
Ganda ng pangalan ah.
Ilang taon na si Patricio?
5 po.
5. Ayan. Ano ba ang Tagalog ng 5?
6.
6. Very good. Magaling. Nag-aaral ka na?
Apo.
Saan ka napasok?
Sa school.
Sa school. Very good. Magaling.
Tama nga naman.
Anong gusto mo maging paglaki? Gusto mo maging isang tatay?
Tatay.
Uy, kakaiba.
Bakit? Ano ba ang ginagawa ni tatay?
Nagsasabong.
Nagsasabong. Patay tayo dyan. Ano yung gusto mo maging trabaho paglaki? Gusto mo maging isang doktor?
Doktor.
Uy,
Very good. Palakpakan naman natin. Gusto niya maging isang doktor paglaki.
panalo.
Sino yung una mong gagamutin?
Mama.
Si mama. Ayan, bait naman. Ano ba sakit ni mama?
Si Mosta.
Si Rosa.
Chismosa.
Patay ka sa nanay. Sino po yung nanay nito? So, alam mo na ba yung gagawin mo?
Apo.
Anong gagawin mo?
Kakain.
Mamaya nga tayo.
Ba, gutom na.
And Jet to Holiday.
Nakadugay mo mga kauli. Ang among agian nga dalan. Libog kiss.
<laughs>
Ngoro gitu.
Trip kanya natin ah.
Bang bang manakan ni kali diri dai.
<laughs>
Ya manungag man gini dayo.
Ayaw ka ata padaanin.
Hala hala, hala Jet to Holiday hala.
Nakikipaglaro.
Balik kay ko diri dai.
<laughs> Loko-loko. Kumusta kayo ng crush mo? Hindi pinapansin. Yun lang. Tindahan na lang sa awit eh. No? <laughs>
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Ano pang gumanti si ate?
Heart is the main special muscle that we have. It is a muscle that pumps blood to all parts of our body. The blood pump.
Ma'am, ma'am, permission to speak po.
Yes, Mr. Garin? Okay, go.
Ma'am, di ba po yung heart nasa kaliwa?
Yes, Mr. Garin, bakit?
Eh bakit po yung sa akin nasa iyo?
<laughs> Nasa'yo. Ayos ah. Kilig si ma'am eh. <laughs> Ba, yun lang pinalakpakan na.
<laughs> Basic. <laughs> Takot. Eh, naninitsit eh. Hindi na ata binabanlawan eh. <laughs> Sobrang takot.
Itong kalamansi nito para gawin sausawan.
Taranta.
Eh, napakatamis ang lasa eh. Akala mo ka kumakain ng kiyat-kiyat.
Bola lang yan.
Ito mo nga, oh.
<laughs> Kalamansing matamis.
Eh, napakatamis.
Meron ba nun? Sa panaginip siguro meron. Ganito din ba nanay niyo pag nagugulat? Sa pinapanood. Focus si nanay eh. <laughs> Papatili talaga eh. Na mga sila dahil maaga ka nagising. Nila alam. Episode 16 ka na.
Munoy, ba't mo nililimliman yung itlog sa tray? Para kang tanga. Nandun ang itlog mo. Bonak nito. Yan, pinaglalaroan mo ba?
Paldo sabi niya. Marami.
Mingming. Ang inan to, pinaglaruan pa yung itlog dun, no? Huwag mo na kasi galawin yan para kataka eh.
<laughs>
Ito naman naka-tray, oh! Huwag mo naman ito.
Grabe, kawawa naman.
Wow, ang sipag ah! Sana all nadidiligan!
Ayan, diniligan ka na.
Pwedeng magtanong, paano nyo ba malalaman kung tunay kayong mahal ng lalaki?
Ano yon? Yung mga lalaking nagmamahal ng wagas? Kumakain yan kahit walang hugas.
<laughs> Yay. Matatalo mo ko sa paghanda ng sasakyan pero padamihan ng gasgas. <laughs> Pag-park ka na lang. <laughs> Nangyari.
Ano to?
Kanin ng mga amo.
Kanin ng mga amo.
Dalawang spray.
Ilan to?
Dalawang spray yan.
Dalawa?
Oo.
Uy, oh.
Yun lang. May tindahan.
Hello, uy. Kano kwek-kwek? Wala akong tindang kwek-kwek. Ito, kwek-kwek yan, di ba? Sangkis yan. Sangkis ba yan? Kala ko kwek-kwek. Parang panghilod ah.
Isa, paano nga mag-bless? Yun.
Uy, pag ganun talaga.
Tita Che, oh, approve, tara.
Ang cute naman ng bata.
Please ka kay Tita Che. Please.
Tinuruan eh.
Wait a minute. Wait a minute.
Nagbalo. Sabay hingi eh.
Hindi kita na ano.
Plastic to, be? Plastic?
Bistro.
Yan, Okay, doble.
Ginagawa mo.
Pati bote.
Ano plastic? Paano masabi?
Ah! Mali.
Toink, hirap pala pag mataas. <laughs> Pag sobrang taas ng motor.
Masyado naman. Sabi, taas nga.
Ay, kuya. Ito, pakikuha na rin, oh. Ay, kala ko ikaw yung nangungulekta eh.